Sabi ko na nga ba, andito ka lang eh. Kanina pa kita hinahanap ah. Ano ba ginagawa mo dito?
Meron kaming hinanda para sa inyo.
Nasasabik na rin ako na magplano ng ganito.
Invited ang lahat.
Hege, tuloy kayo. Tara. Aray ko.
Siguradong matutuwa kayo dito.
Exempted sa exam!
At mag-enjoy!
Cha-cha-cha!
Hindi mo na kailangang umalis ng bahay.
Saan ka pupunta?
At hindi mo pa kailangan ng budget.
Huwag kang mangutang!
Ang sorpresa namin sa inyo, your daily dose of libreng sine. Mga classic na pelikulang Pilipino mapapanood nyo dyan mismo sa bahay nyo. Kaya yayain na ang mga gusto nyong makasamang mag-movie marathon at maghanda na ng merienda. Takilya Throwback Everyday. Dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels.